Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Hindi tayo nakapag-live nakaraang araw, pero ngayon po tuloy-tuloy na naman tayo sa ating paksain. Siyempre pa, ang ating papaksain patungkol sa request ng ating tagapanood. Sabi niya, total na pag-uusapan na rin lang daw natin ang mga lucky charm, swerte at iba pa habang papalapit ang 2025. Eh baka naman daw pwede natin paksain ang patungkol dun sa kung paano maakit ang isang mahiwagang tunog. Meron daw bang mahiwagang tunog na pwede makaakit ng swerte? Sa totoo po, marami namang klaseng sounds o music na pwede makapaghatid din naman ng swerte, no? Kung inyong napapansin, may mga naglalabas din naman yan. May mga naglalabas din na video na parang music na sinasabi nila na maghahatid ng swerte, ay meron naman po talagang ganon. Kaya yan ang ating papaksain. Sa totoo po, ang isa sa nakikita natin na pwede nating maibigay na kaalaman sa inyo patungkol sa music o sounds na nagbibigay ng swerte ay ang lagaslas ng tubig, no? Eh, pwede naman kayo mag-search sa inyong Google. Eh, pwede nyo i-search yung mga ganyang music, yung lagaslas ng tubig, huni ng ibon, yan, mga yan, importante yan. Huni ng ibon, lagaslas ng tubig. So parang kahit na yung hampas ng alon ng dagat, pwede rin po yun. O mas pinakamainam yung lagaslas ng tubig o huni ng mga ibon. O kaya naman parang <clears throat> yung maririnig nyo parang hangin na nagsuswing yung mga puno, no? So po pwede yun, na nakakapaghatid. Mainam yan sa paggising nyo sa umaga. Kung mahilig din lang naman kayo sa music. <coughs> Sorry po. Kung mahilig din lang naman kayo sa music, patunugin niya tuwing umaga, kahit na mga 15 minutes, so bago kayo pumasok sa work nyo, bago nyo simulan yung negosyo nyo. Pwede yan eh, Magpatunog kayo ng mga huni ng ibon, lagaslas ng tubig sa batis, yung mga ganyan ay napakainam dahil nag-aanyaya yan ng magandang swerte, ng magandang biyaya, ng pagpasok ng magandang biyaya sa inyong tahanan. Nakakagaan ng energy sa loob ng bahay. Kumbaga, nadadagdagan niya yung positive energy sa bahay na yon pagka mayroong ganong music o musika. Pero, meron talaga tayong dapat na tunog. Tunog na pwedeng makapagbigay talaga ng swerte at ito ay ina-advise ko sa inyo na gawin nyo. Partikular sa panahon ng full moon, kabilugan ng buwan. Ano ba yung pwede nating gawin na music o isang uri ng tunog na pwedeng makapaghatid ng swerte sa atin? Una, ito, kanina nabanggit natin yung ganong uri ng sounds, no? Pero alam nyo ba, yung bell, ito, ina-advise ko ito pagka magpapalit yung taon, yung bell. Pero mainam ito din na gawin nyo na pagpasok pa lang ng October. Tingnan nyo sa calendar nyo, may mga kalendaryo naman na nakalagay doon kung anong araw yung full moon. So yun yung bantayan nyo, yun yung gawin ninyo. Pag panahon ng full moon, tingnan nyo kung anong oras magiging, kasi may nakalagay din yan na oras kung kanong oras yung talagang pag ano ng full moon. No? Ano yun ninyo, kung kadalasan kapag ka, halimbawa, gabi, makikita mo yung buwan, pero makikita mo ba kahit anong oras siya, basta nakita mo full moon siya. Pwede mong gawin yung tunog. Tunog na humikayat ng swerte. Partikular habang lumalapit ang 2026, yung sounds na yon na pwede mong patunogin tuwing full moon bago dumating ang pagpapalit ng taon ay napakainam dahil sinisimulan mo ng anyayahan ang swerte ngayon pa lang. Lalo na nga kung buwan ng October, no? Tingnan nyo na yung kalendaryo nyo sa buwan ng Oktubre kasi ano ba tayong date ngayon? It's 29, bukas 30 na, sa susunod na araw ay October 1 na. So yun po, tingnan nyo yung calendar kung saan papatak yung full moon. At yun ang aabangan ninyo. At sa panahon ng full moon, kung meron kayong, ito yung, alam nyo yung ginagano ng mga nagtitinda ng ice cream, yung sa bangketa, yung ginagano nila, yung bell na tumutunog. Ayun po, mainam po yan. Pwede naman kayo makabili niya. May mga maliliit na bibili niyan sa mall. Pwede naman kayo makabili. No? Kung magtatanong kayo sa akin kung meron niyan, wala po akong ganyan. No? Pero wala ho akong binibentang ganyan. Marami po kayo mabibili niyan kahit saan. No? Kaya hindi po ako nagbebenta ng bell. No? Kasi sigurado may magtatanong yan, "Sir, meron ba kayo? Wala ho akong binibentang bell." Pero yun po makakatulong talaga upang unti-unti nyo ma-attract yung swerte. Eh, paano ang gagawin? Abangan nyo yung kabilugan mismo ng buwan. Pagka nakita niyo yung bilog na buwan at maganda yung panahon, kitang-kita niyo yung full moon, eh simulan niyo nang patunugin yung bell niyo. Patutunugin niyo lang yan, wala namang ritual yan eh. Patunugin niyo lang at pwede kayo bumigkas na maakit niyo ang swerte habang papalapit ang 2026. Yung pagpapatunog ng bell, bali 12 dapat yung tunog niya, bali 12. Bakit 12 yung ipatutunog natin doon sa bell na yon? Ang 12 ay sumisimbolo ng 12 months o isang taon. Kaya sa pagtungtong ng October, kung kailan ang full moon, pwede niyong patunugin ito. Patunugin ninyo ng ikalembang yung ganon, 1, 2, pero huwag yung dapat pagtunog niya, hintayin yung mawala yung tunog niya. Yung pag tinunog niyang ganong isang beses, hintayin yung mapawi yung sounds. Mahinto yung tunog. After na mahinto yung tunog niya, another mong patunugin, no? Another siya. So, ganun lang, continuous lang, ganun. Tuloy-tuloy lamang hanggang sa makabuo ka ng 12 na tunog ng bell na yon. Pero ulitin ko sa inyo, sabi ko nga kanina, ang pagpapatunog ng bell, hindi tuloy-tuloy. Hintayin nyo muna huminto yung, ano ba, pinatunog nyo gano'n. Marinig mo yung sounds niyan eh. Pagtunog niyan, hintayin mo siyang huminto kasi huwag yung gagawin yung habang tumutunog pa, another paggalaw ng bell niya na posibleng tumunog ulit. So, hindi pa nagtatapos yung sounds ng isa o yung tunog nung una mong paghampas ng bell ay ina-another mo. So, huwag ganon. Dapat patunugin mo isang beses. Pagtunog niya, pagka narinig mong patapos na yung tunog, ulitin mo. Pero bilangin mo, kailangan makabuo ka ng 12. Kapag ka nabuo mo yung 12 na yon, pwede after na maipatunog mo siya ng 12, after nito, pwede kang humiling din ng 12 kahilingan o 12 wishes ang gagawin mo. 12. Bakit 12? Sa bawat buwan ng taon na papasok, pwede mong hilingin. Halimbawa, may mga kahilingan ka na mangyari ito sa buwan ng January, nais kong mangyari ito sa buwan ng February, March, April, hanggang sa matapos muli o dumating muli ang buwan ng December. So, gagalaw lamang ang pagsasagawa ng isang uri ng ritual. Siyempre, pag na nabigkas mo na ang iyong kahilingan, pwede naman, after nung mabigkas mo ang iyong kahilingan, pwedeng manalangin ka sa ating Panginoon Diyos. Kasi yun po ang number one eh, yung pagdarasal natin after na makapag-request tayo, sapagkat ang basbas na mula sa langit, kapag ka dumapo sa iyo, yung kahilingan mong yun ay makakamit. At yung bell naman na sinasabi natin, iyon lamang yung pampalakas ng enerhiya doon sa iyong tahanan. Pampalakas ng enerhiya para palakasin yung tinatawag nating positive element o positive chi. Sa bawat pagtunog nito, itinataboy niya rin yung mga negative force o yung mga negative energy doon sa iyong bahay. Kaya sa pagpapatuloy mo nito na ginagawa mula October, pero sabi ko lang kabilugan lang ito ng buwan ha, mula October ng full moon, tapos next na full moon, halimbawa natapat ng November, gawin mo at natapat naman sa susunod na December kung anong araw yung full moon na yun at anong petsa, gawin mo lamang yun. Pag ginawa mo ito sa magkakasunod na 3 buwan na yan, sinasabi natin to kasi magsisimula na ang month ng October eh. Pag nagawa mo yan at nakapag-wish ka, asahan mong ang swerte magpapatuloy na makakamit mo. Dahil yung pagpapatunog pa na lamang ay nag-aanyaya na ng malakas na energy para yung maakit mo na yung dala-dalang swerte ng susunod na taon. Ayun po yun. So yan ang pwede nyong gawin. Doon sa nagtanong sa akin kay Mr. Ano pangalan nito? Teka, tinipin ko nga. Yung nagtatanong sa atin, Mr. Tuason, no? Mr. Tuason yung nagtanong sa atin. Eh, yun po, gawin po ninyo yun. At doon din sa mga nakarinig o nakapanood ng video na ito, ay gawin ninyo. Malaking tulong po ito. Sa totoo po, malaking tulong. Marami na po ang gumawa nito at talaga namang nakamit nila yung mga swerte. Bagamat sabihin natin may mga ngilan-ngilan na hindi. Pero kung kukumpara mo sa porsyento kung gaano yung iba nagkamit ng biyaya nung ginawa nila ito, sabihin na natin may 80% na nakamit nila yung biyaya. Kumbaga yung natitirang 20% medyo nabigo, pero yung 80%, malay nyo, pagka seryoso yung ginawa mo na ito, ay malaki po ang posibilidad na makakamit mo talaga ang swerte sa susunod na taon. Tandaan po natin, ang year 2026 ay kumakatawan sa Year of the Horse. So ibig sabihin, Year of the Horse, eh, Sabi nga, mabilis ang takbo ng pag-asenso, mabilis ang takbo ng mga pangyayari. Pero tandaan natin, dahil nga fire energy ang kumakatawang element naman sa year 2026, kahit na magpositibo yung sinasabi natin, Year of the Horse, pero fire energy, pwedeng magkaroon ng kaguluhan. Kaguluhan. Malaki yung impact ng fire na yon ng energy sa bawat bansa. Sa bawat bansa. Ngayon, hindi lamang sa bawat bansa ito, kundi sa bawat pamilya ay pwedeng makaapekto ang fire energy. Ano ang pwedeng makaapekto sa fire energy? Pwedeng magkaroon ng kaguluhan sa isang pamilya, hindi pagkakasundo-sundo, pagkakawatak-watak, o kaya naman magkagalit ang mag-asawa at magkalayo o ang magkarelasyon. Pwede rin namang mangyari kung ikaw ay may negosyo, dahil fire energy nga, pwedeng kung hindi mo magagawa yung mga tinatawag, yung sinasabi nating swerte at pag-iingat, pwedeng malugi, sunugin ang iyong puhunan, maging matupok. Pag sinabi nating matupok, malusaw ang iyong pera na pinuhunan. So yun yung mga bagay. Ngayon, ano ba ang pwede nating gawin? No? Sabi ko nga, ang number one na pwede nating gawin, siyempre panalangin sa Panginoon Diyos. Siyempre sa bawat pakikipaglaban natin sa mundong ito o pakikibaka natin sa mga susunod na taon, meron tayo dapat pananggalang. Meron tayong pananggalang sa anumang unos o pagsubok ng buhay. Siyempre, bukod yung hinihingi natin kaligtasan sa ating Panginoon Diyos, dapat meron din tayong pananggalang. Sabi nga, kung wala ka pananggalang, masasapul at masasapul ka. Pagka nasapul ka at na niyakap ka ng negative element o negatibong elemento na ito, aba, sapul na sapul ka din tungo sa kamalasan ng buhay na pwede mo ikasadlak sa putikang kahirapan o putikang pagsubok sa buhay. Ano po? Ngayon, ano ba yung dapat nating pananggalang para dyan? Ito yung sinasabi natin, yung Genus Gratia Charm. Yung Genus Gratia Charm, ito ang sumisimbolo, lumulusaw ng fire energy sa loob ng tahanan nyo. Ito ang nagbibigay ng protection sa pamilya nyo para hindi matupok ang sinimula na swerte ng inyong buhay. Ito ang humaharang at bukod doon, umaakit din siya ng positive energy para makamit nyo ang swerte. Ang Genus Gratia Charm, kumakatawan niya bilang protection sa pamilya, pang-akit ng swerte, at pagkakaroon ng tagumpay. Sabi nga, tatlong bagay ang dala nito. Power, success, tsaka health. Yung health, kapag ka maganda ang kalusugan mo, isang malaking kayamanan. So, <clears throat> pwede magtuloy-tuloy.
Ang iyong swerte. Kaya mainam ang paglalagay ng Genus Gratia Charm sa iyong tahanan. Mainam ito. Buwan pa lamang ng October, pwede ka na maglagay at pwede ka na maglagay lalo't kung available na ito. Ang Genus Gratia Charm, makakakuha po kayo niyan sa aming tanggapan. Bukod dito, hindi lamang po ito para sa bahay. Pwede rin naman ninyo itong gamitin sa lugar ng inyong business. Para attraction at para hindi matupok yung inilabas mong puhunan bagkus lumago, magpatuloy ang magandang daloy ng swerte sa inyo. May nagtatanong, meron na ba nung Genus Gratia Charm Bracelet? Kasi meron tayo ng panlagay lamang sa bahay tsaka sa lugar ng business. Ngayon, meron nagtatanong kung merong Genus Gratia Charm Bracelet. Ay, meron din po yan, pero hindi pa po ito available. Po, pwedeng next week po, available na rin po ito. Yung iba, mainam kasi yung Genus Gratia Charm Bracelet dahil lagi mo siyang dala. Yung tatlong power na sinasabi natin makakamit. Yung health, power, and success nandoon. Kapag suot-suot mo, lagi mo siyang kasama. Ano po? Napag-usapan na rin lang natin ang bracelet. Meron din po tayo nung Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. No? Yung Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. Mainam po yan. At meron din tayo ng Source Armelia Charm Bracelet na pwede niyong gamitin sa inyong career, business, at ganoon din sa mga pagtaya-taya. Pero sabi ko, huwag kayo mawili sa mga sugal. Pero pwede niyong gamitin doon yan. Pwede niyong i-try. At yung Cleopatra Power Charm, pwede po yan sa lalaki, sa babae. Ang dala-dala man nito ay pwede sa swerte, swerte sa pag-ibig, swerte sa hanap buhay, at swerte sa career. No? So maraming dala siya kung mababasa niyo yung kabuuan noong nakalagay doon. Ano po? Siyempre bukod dyan, available din po sa atin yung tinatawag nating Energizer Magnetic Charm. Yung Energizer Magnetic Charm na nagdadala ng kalakasan sa inyong katawan at lumulusaw ng mga toxic energy upang hindi kayo magkaroon ng karamdaman. Ano po? So yan po ang, doon po pala ay nagpapasalamat yung, eto na rin si Mr. Tuason, siya rin nagtanong pero may pasasalamat siya. Sabi niya sa atin, nakapagpapunsoy na siya sa atin noong buwan ng March, no, si Mr. Tuason. Magulong-magulo ang nangyayari sa kanila, pagbulusok ng kanyang business. Pero after daw natin itong may punsoy, ay napakaganda na ng takbo ng kanilang negosyo. Kaya pati yung bahay daw nila na pinapunsoy din at may binago tayo ng konti sa posisyon ng kanilang mga gamit, ay talaga naramdaman nila yung positive energy at naramdaman nila yung unti-unting pagganda lalo nung kanilang samahan ng pamilya. Bukod doon, gumanda rin yung income, lalo na yung kanyang mga anak. So napakaganda po. Kaya doon sa mga nais na magpapunsoy, pwede naman niyo akong tawagan. Sa aking numero, 0917-940-1111. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila_shalir@yahoo.com. Pwede rin naman kayo magmensahe sa aking messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. Silipin natin yung mga nagtatanong, no? Yung tungkol sa kapalaran, hindi ko muna po kayo bibigyan ng pansin kasi meron tayo lalabas na libro na nandun lahat yung magiging kapalaran nyo para sa susunod na taon. At bukod doon, may mga tips din kung paano kayo makakakuha ng patuloy na swerte at makaiwas sa malas. Binabati natin si Fronda Julian. May tanong siya, Master, anong kahulugan ng panaginip na malaking swimming pool at may nakita po akong mamang foreigner. Alam mo, Fronda Julian, so, yung kasing swimming pool, pagpapakita yan ng parang paglilibang, no? Paglilibang. So, nagbibigay ng happiness o kaligayahan. Kaya pagpapakita ng isang foreigner na nakita mo, posibleng may dumating sa buhay mo na isang banyaga. No, lalo na kung single ka. Ito naman si Cecil Aguilar, good evening sa'yo. Marilyn Tupas, magandang gabi. Teresita Dacapio, Rosemary Bore, magandang gabi sa'yo. Philip Gabriel, magandang gabi. Lilia Zambrano, ano po ang kahulugan ng panaginip ko pong naghuhuli ng mga kalalaking isda? Kung nanghuhuli kayo ng malalaking isda, nagpapakita po yan ng pagdating ng mga biyaya sa inyo na hindi ninyo inaasahan na swerte. Ano po? Nancy Alcantara, magandang gabi. Rosalinda Pokis, yung kapalaran nyo po, doon na natin. Makikita nyo na doon sa libro sinasabi ko. Lalabas po yan bago magkatapusan ng October. Evelyn Coho ng Hong Kong, shoutout sa'yo. Lucy Sarsalejo, magandang gabi. Angelica Sembulan. Corazon Priolo, Juliet Noble, magandang gabi. Isabel Perez, shoutout sa'yo. Felicidad Rabago ng Las Piñas. Ito, Grease Vlog. Good evening. Good evening din sa'yo, ma. Grease Vlog. Jasque.
Pwede po bang wind chime sa taas ng main door? Salamat. Pwede naman po yung wind chime, pero dapat 5 lang yung nakalawit. 5 lang. Ngayon kung may nabili kayong 6 o 7, gupitin nyo na lang. Dapat 5 element lang yung tumutunog-tunog. Ano po? Julieta De Paz, magandang gabi. Irene Maloloyon, shoutout po. Christy Molanta, shoutout sa'yo. Florenda Recto, magandang gabi. Maria Avila, shoutout sa'yo. Tatanong ko lang po kung magkano po yung Cleopatra bracelet for abroad. Pareho lang po yan, local and abroad. Bali, 4,500 po yun. No? Jinx Remover Stone, 3,700 po ang presyo nun. Ano po? Angel Juby Chato, magandang gabi. Nila Enoch, Maria Avila, shoutout sa'yo. Jasque Allen, Evangeline Nalus, Joy San Antonio ng California, salamat sa panonood, ma'am. Marites Solmerano, Yolanda Spaterdoor ng Germany, pasalamat din sa panonood mo. Tess Nobo 73, Tess Nobs 073. Magandang gabi ng Hong Kong. Susan Velasco, shoutout po. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso at kasambahay. Pakilike na rin po ang video. Ano po? Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin lang yung button. Subscribe lang po at pindutin yung button bell na sa ganun lagi kayong maging updated. Bukas po pala. Ano pang petsa bukas? September 30, nariyan po ako sa Imus, Cavite. No, nasa Imus, Cavite po ako. May schedule po ako dyan sa Imus, Cavite. Bukas. Kaya sa mga taga-Imus na nais magpapunsoy, tawagan nyo lang ako sa number na binanggit ko kanina. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!